Mao jud ang bata guys, no? Mag-need jud og guide sa ginikanan. Kay ugwa ang ginikanan mag-guide guys, ambot lang unsa kay kaugmaon sa bata. Guidean gid nimo siya, i-force gid nimo siya nga maeskwela siya. Kay ang bata guys na kapuyan jud siya. Labi na daghang assignment, kapuyan jud siya. Gusto lang guys nga dili mo eskwela. Luoy. Ug way maka-guide og insakto ba. Way maka pugos ug kuan, di ka mao. Kay kapuyan man gyud. Ang gusto sa bata guys, duwa ra man gud. Duwa ra, sige rag duwa, wa man na sila gud kay gud sa unsay da, unsay future guys. Na. Mga kuan pud ni ka oras ay gikan magtuon ay. Half day ra mga eskwela ani nya, igkauli, igka magkaon sa paniudto, sige nagsuwat. Daghan pud kay suwatonon ay. Mura pug nagklase ba. Pero okay ra na. Ah, kuan man gid na siya. Kay wala man pud diri bata sa moa guys. Wala, dili pud makaduwa ba. Wala, usa ra ka buok mong silingan nya mga dagko na. Hibaw ka diri sa bukid nga usa ra ka buok silingan nya nya wala pud ni silingaw. Oh, sige nagsuwat, kapuyan ba, madugay suwat. Makamao naman ni siya guys, pero kapuyan lang jud ni siya basta daghan na kanang mura bitaw loaded na siyang paminaw. Mm. Wala man siya lingaw-lingawan, walay T V, walay kaduwa, wala siya, boring kayo. Muna siyang kapuyan ba. Ako lang po ni siyang isabot guys. Na muna siya nga makakita nig bata adto dito sa school, ah, kuan kayo. Malingaw siya ba? Pero dire wala man ni kaduwa siya. Iharang manghod. Kana oh. Four months. Mura na siya kaduwa. Hmm. Di Domingo naa nay mga bata dire kay manimba. Mura pero mga weekdays guys, wala jud na siya kaduwa gyud. Wala po'y T V. Hmm. Cellphone cellphone ra, tanaw-tanaw siya. Unya maglisod pa gid load guys, way load. Ang, ang cellphone ug way load, bati gid tanawon. <laughs> Wa na. Wa gina siya. Oh, ma suwat ra na siya, mura maboring siya madugay guys ba. Ay, maboring siya. Mm. Mm. Pero anam ni siya? Madugay niya ba maghinuktok siya kapuyan. Murag pug dako guys, kanang madugay trabaho ba, murag kapuyan na pud manarbaho. Kay sige lag trabaho, unya ika sige trabaho, unya ig sweldo hurot, sweldo hurot, murag kapoy. Hmm. Para pud siya ha, sige himog assignment. Unya himo karon human ugma na pud assignment. <laughs> Murag kapuyan siya. Ana pareha ra pud ni gud ang kinabuhi inday.
Na pagkuan gid Inday kay mag-exam mo ah.
Hmm.
Hmm. Inday. Inday, tambagan di ka kuno puy sulti sa imo ha. Tambagan di ka. Na, pa, minaw ka? Oh. Kinahanglan ang bata magkat-on gyud. Ang kana Inday, Inday. Psst.
Minaw.
Oh. Tanaw sa sako. Ang kana inyong gisuwat muna pag-build, pag-build sa bata nga makuan siya, makat-on siya sa kinabuhi. Ang kinabuhi, Inday, dili sayon. Ug mudako ka, dili sayon ang kinabuhi. Hmm, muna siya pag-build sa bata aron kasabot ka. Di dapat makapoy ug kapoy ka, kuan na god. Inday. Pugsa, okay? Oh, pugsa gyud. Ayaw way kapoy-kapoy, laban lang gyud mintas buhi pa. Kay ang kinabuhi ug nakahibaw ka ang realidad sa kinabuhi na bisag kapoy ka. Murag og imong mama god, bisag labad ang o, bisan kapoy, ihatod ka, maglakaw mo, bisan kapoy maghikay. Nakabati ka wa? Mm. Dili pwedeng mo resign, di pwedeng mo day off. Nakabati ka?
Mm, natawa si mami.
Oh.
Naday diop si mami.
Oh, mura po nang ikaw.
Mas nindot pa ikaw kay Sabado ug Domingo wala kay klase.
Hmm.
Ikaw nang kay klase.
Oh.
Domingo?
Wa- wala man ni kuan, wala man ni kuman akong trabaho.
Oh, way ka man na, sigla ba oh, na naglaba na sad.
Asa?
Imong inahan naglaba na sad.
Kana naglaba.
Oh.
Cellphone naglaba.
Naglaba na oy.
Gilabahan ang cellphone.
Hmm, gilaban ang cellphone.
<laughs>
Mag-cellphone naman po na pud panagsa pod. Hmm. Murag og ikaw god, cellphone pud panagsa.
Bita bita be kay na, na kuan ang wire.
Hmm.
Ah.
Na, manglaba na.
Na.
Bisag kapoy na imong inahan gay inahan Inday, gipugos. Ikaw laban gyud.
Laban lang Alaxan!
Ha?
Laban lang Alaxan.
Bi ato bang bi kung saon be?
Laban lang Alaxan.
Ah, Alaxan lagi oh, laban lang. Ayaw gyud. Hmm. Pasabto no magina guys, aron kasabot ni siya ba? Aron dili ni kuan. Istoryahan ko hinay god aron kasabot siya ba, di po siya ma-pressure, di siya maguol. Oh, makamao man ni siya. Sa tinuod lang kamao ni siya kay wala man nila ang trabaho. Sige ra magini kuan, walay kaduwa, walay ah, wala may bata diri pod. Kay among silingan usa ra ka buok diri sa bukid. Hmm. Makamao gini siya. Isip usa ka five years old ba ang iyang utok pod ani five years old pod. Hmm, makamao pod siya. Hmm. Iyang suwat, iyang kuan, makamao siya. Pero diha ra pod kutob, naa gid siya kuan ba? Naa gid siya kapasidad pod nga makapoy siya. Ug ma ug masagad na gani.
Ako lagi paspasan.
Hmm. Napaspasi. Karon mahuman. Hmm. Laban lang ha para kang mami ha. Ug kang papa ha. Okay? Ha?
Inday. Oh, kana gyud laban lang.
Laban, laban lang, Alaksan.
Oh, ana gyud.